Good morning mga kanter, andito ako sa bahay ng Kuya Rudy Ribas. Yan. Siya ay nagbibinta ng mga breed line katulad nito na bumili ako yan, oh, sa kanya. Shout out kay Kuya. Oh. Yan. Kay Kuya Rudy na Ribas. Dito po yan sa ano, sa Sitio Busaran, dito yung dating court ng poblasyon yung Paliko. Andito po siya sa duluhan. Kilala po siya dito nagbibinta ng mga gawa niyang pana kagaya nito. Hawakan niyo kuya. Ito. Yan mga kanter, kung sinong gusto magpagawa ng pana, sit na po yan. Magkano kuya?
Six five yan.
six five po yung ganito kalaki, mga kanter. Sit na po ito, yan. Gagamitin nyo na lang pang, pang ano, uh, day dive. Tapos ito, ito yung isa niya.
Night dive yan.
Ito yung pang night dive ng Kuya Rudy, yan, oh.
Two five.
Magkano to kuya?
Two five yan.
Oh, napakamura mga kanter, two five lang to. Kaya ano pa hinintay nyo? Andito po yan sa Sitio Busaran, sa uh, paliko po ng ating basketball court dati. Yan, dito po sa duluhan mga kanter. Andito siya pa, kilala po si Kuya Rudy Ribas dito mga kanter. Yan, shoutout po sa kanya. Order na po ang sinong gusto mag-order mga kanter.